3,000 pare binawas ko 112.
Tama na 5.
Pare, para madali pare. 2,000 pa, 110. Huwag pare, hindi
Hindi, ako na nakikusap sa iyaw. Ito naman hindi makaiba sa akin.
Ako na buwan, napakalusog na niyan. Hey! Tangin ninyo, talin nyo. Kadala nyo kay pare Jeffrey, wala kahit wala bayad.
538.
Oh, patong lastik po 45. Malalaki na.
Patong lang sa 90.
Sariling baka yan.
Meron ulit tratuhan dito sa mga baka ito. So, kanila talagang baka ito. Ayan. Ayan.
Bawasan mo pare, 3,000 pare. 112 pare.
Ayan, yung mga baka nila. Dito sa part na to ay talagang ang nagtatrato ay mismo yung may-ari.
Wala na liter eh. Wala ka masinti. Di na, at ako marami kausap. Kakakuha niya kayo. Hindi na ka makapag...
Magkano ibibigay kay?
3,000 pare binawas ko 112.
Tama na 5.
Pare, para madali pare. 2,000 pa, 110. Ako pare madaling kausap. Hindi na pare nagtatagal. Ano ka? Ay, may sinabi na nga ako sa iyo.
So, binibigay ng 110,000 ang dalawang baka.
105 kakatawad ka.
Ayan.
105.
Binibigay ng may-ari 110 ang dalawang baka.
Mamaya ako lalapit doon, tatapusin.
Tama 110. Ah, 110 ang gusto.
Sige, basta tapusin.
Hindi 5, malaki naman.
Oo, ako para hindi mahirap kausap.
Pare,
Lalaki naman.
Wala na kayo sa koridor.
magkano tawad mo? 105.
Malalaki.
Tara niya.
Ah, tatay. 110 pare. Wala akong magagawa. Salamat sa inyo. Talagang hindi ko makakasama yan. Kaya kinukuha ko sa inyo. Hindi ko makaperde yan.
So, 110, lumalabas na 55 ang isang baka. So, itong baka yung tinatrato nila. Napakaganda nga naman ng bakang are. Lumalabas na 55,000 ang isa. Binibigay ng may-ari 110 dalawa. Ayan. Ayun eh, hanggang ngayon nagtatawaran pa sila.
Hindi pa talagang at may limang putang alaga yan. At pare. Tapos ko yan. Ha? Baka sa inyo na nilaban niya. Ako nahiya na sa inyo. Ito naman utso. Ari, saan ka?
Pati na kita. Itso.
Huwag para hindi pare.
Hindi, ako na nakikusap sa iyaw. Ito naman hindi makaiba sa akin.
Ako na buwan, napakalusog na niyan. Hey! Yun, napakalusog na niyan.
Ah.
Utso, nahiya na ako dito.
Ito, binigay ng 108,000. Eh, nakatawad ulit sila ng 2,000. Ayan, malalaking baka. 108,000 dahil lumalabas na 54,000 ang isa. So, ito na yung dalawa. 108,000 nabili ng may-ari. Nabili na ng buyer. Bakang RD.
Pare, meron na yun ito.
At ito, nagtatrato ulit sila taga San Cristobal. Ayan. Isang baka uling malaki. Ito. Baka ni... Ayan, malaking baka. Tanong natin, magkano yun, sir, baka mo?
Patong saan po?
Patong sa anim na po. Patong sa 60,000 Mas malaki.
Malaki-laki naman ho, aray.
Kaysa doon unang binigay nila, binili kanina. Ayan. 60,000. Ang bakang ito. Ba't itong pagtatak na ganito ay magagandang klaseng baka? Ayan.
Malaki naman na rin, kuya. Wala naman kayo kanya.
Ayan.
Malaki naman ba na lang?
Kaya na
Utangin ninyo, dalhin nyo. Padala nyo kay pare Jeffrey, wala kahit walang bayad.
138.
Oh. Padala nyo kahit walang bayad. Biyernes nyo bayaran.
Nalis ng 200.
Mapagkilala lang ho ninyo.
Ayun lang kayo na, kahit pa mo na siya, 57.
Ay, palas na lang ninyo.
Arnold!
Yan. Palas na lang yung anim na pao.
Arnold! Talaga.
Sige, nakakayari naman sa inyo.
Pinapautang na lang ni sir yung baka niya.
Ipalas na lang yung anim na pao.
Pinapautang yung baka niya. Are, ayan. Yung pinapautang nila, are. Ay, nag-uusap pa sila. Ayun. Bawas sa 5 po. Bawas sa 5 po. Ang bakang ito. Ayan. Ito naman, magandang baka. Magkano yung total baka mo?
Pinapalag. Patong sa 45. Shout out mo yan dati.
Patong sa 45. Patong sa 45,000 itong baka. Ayan, patong sa 45,000. Bakit pag bibili yung baka ginaganon?
Makapal, makapal.
Para pag makapal, ano ibig sabihin? Kapag makapal,
Vlog, vlog.
40,000, 45,000 higit ang baka ito, napakahabang baka.
Oh, gagastos.
Hindi pa natapos.
Aalagaan ninyo pa ang daw. Ako na gagastos. Ako na nga gagastos, kuya. Ako na ba?
Magkano bigay, sir, doon sa isang malaki?
Oh, magkano bigay daw?
58,000. Ay, so naibigay ng 58,000 itong malaking bakang ito kaninang pinagtatratuhan nila. Ayan. Ayan. Naibigay ng 58,000. Ito, to. Ayan. 58,000, nabili na uli nila. Ito yung mga nabili nila, mga 80,000 ang makapagagandang baka nito. 80,000, napakaganda. Ayan. Ang lapad ng tainga. So ito, may tratuhan dito sa bakang magaganda. Ayan. Ayan. Ito yung baka tinatrato nila. Yung kanina.
Alay, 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 alay! Alay!
So, nabili na sir. Magkano pagkabili?
Oh, alay!
50? Mura na yan sa 50? 50,000. Binibigay, 56,500. Ayan. 56,500 binibigay yung bakang ito. <clears throat> Binibigay na ng 54,000 ang baka. Ayan. 54,000. Mahaba naman siya. Ayan. Binibigay na 54,000. Ito, napakakapal ng bakang ito. Ayan. Kaya magkano presyo ng baka mo?
65.
65. Saan napunta yung ano niyan, sungay?
Ha?
Sungay niyan, ba't wala?
Pare.
Wala. <laughs> 65,000, napakalaking baka. Ang taba. Are, magkano baka mo?
45. Patong 45.
Patong sa 45,000, patabain. Ayan. Patong sa 45,000. Ha? Mahaba, no? Mahaba, oh, patong sa 45,000, mahaba ang baka niya.
So ito, nakabili na si sir. Ayan, nabili na. Magkano pagkabili? Magkano pagkabili?
7.
47? Itong isa?
Kaya daw, 42.
Ay, ito nabili ng 47,000. Haba naman. 47,000 nabili na. Mahabang baka. Ito kay kuya, ayan. Red Brahman. Kaya magkano presyo baka mo? Magkano presyo? Magkano presyo?
67.5.
67,500 naman tong baka niya, Red Brahman. Walang sungay.
Sabi niya ma, tawaran. Kaya ko nalaman, tawaran siya.
67,500. <clears throat> Kasi nabili na yata. Malaking baka.
Ay mo naman yan, sabay.
Ayan, malaking baka. Magkano pagkabili, sir? Magkano po pagkabili?
Anim na po.
60,000, nabili na. Mataba naman siya, malaking baka pa. Makapal. 60,000. Sa Red Brahman, 45,000. Ayan, toretehan na yan. 45,000, Red Brahman. Ano kaya, bibili ka? Bili ba ka?
Hindi naman kami.
Bibili.
Bibili na ba?
Ay, magkano yung bibili mo, sir?
Kano ka hinihingi? 40.
O, 40. Bilhin mo na, 40,000.
Kulang ang pera.
Are, dagdagan mo na lang ng candy. Ang 40,000.
Kaya! Hindi. Toy!
40,000, binibenta. Ayan. Ops, ops, ops. <laughs> Ayan. Magkano pagkabili, sir? Ayun, napakailap.
Largan mo. Kaya mo makasuwak.
Magkano, sir, pagkabili?
Ha?
Magkano po pagkabili?
23 po.
23,000, nabili na.
Dadalhin po sa San Francisco.
<laughs> San Francisco, Batangas. Bili na yon. Eh, hindi.
Yan, 35.
35. Ba, 35 mura ito, budget meal. 35,000. Ayan. May tigta 35,000 pa pala ngayon. Tsaka yun pa. 35 din. Yun, 35 din ito. Ito naman, Agos Livestock. Ayun, mga baka nila magaganda. Ayan. Ayan.
So ito, tinatrato yung baka ni Agos Livestock. Ayan, dalawang toretihan. So, pinapapili yung buyer kung alin sa dalawa ang gusto. Aring maganda ang torete, Agos Livestock.
Eh, ilabas mo. Ilabas mo din.
So, nakabili na sila, sir.
Ay, palipat niya.
Sige, yaw. Di ba yung pira?
Magkano, sir, pagkabili?
Ano na rin, kuya?
45,500 nabili na rin.
Ah, Angels. Eh, Angel pa.
Hi, sir!
Ito, 45, 5. Mahal talaga ang baka.
Sir, walang murang baka. <laughs> 45,500 nabili na nila, sir. Ayan. Agos Livestock ang nabili nila. Oy, patong sa 90,000 yan. Magagandang baka.
Malalaki na yan.
Malalaki pa.
Patong lang sa 90 ang dalawa. Yeah, boss.
Patong sa 9.
Patong lastik po 45. Malalaki na.
Patula sa 90.
Sariling baka yan. Nagtahan tayo.
Patula sa 90 ang dalawa.
Patong lang sa 90 ang dalawa.
Patong sa 90 ang dalawa.
Dalawahan.
Malaki itong isa. Ito, may magandang presyo nito.
Pero dami po tayo.
Ayan.
Nagtahan tayo.
Aray! Hindi ko siya, aray karne.
Doon na lang ako.
Hindi, aray karne, lugi lang din ng ano. Huwag mo lang mapakarami lugi.
Sige. 100 piso lang.
Ah, kayo bibili pa ho.
Ba, yun na.
So, ito, nabili na yata nila to. Ayan.
Talaga diyan ako.
Patula sa 45! Patula sa 45!
Mahal-mahal, aray ay na.
Magkano, sir, pagkabili niya?
Ha?
Magkano ba pagkabili?
38.5.
38,500 nabili na, sir. Pwede na, 38,500. Malaking baka na. 38,500. Malaki siya. Ito, may magagandang tortihan. Are, oh, may kulay itim.
Wala na kuridura.
Sugan dyan, pare.
Medyo maliit siya. Dalawa ang hawak niya. Ah, tatlo pala.
Ano na lang gusto niyo pa kahit akin?
Malaki ang isa. Maganda, maganda yung kulay itim, oh. Makapal. Ayan.
Aray! Aray! Ako lang napapaya sa iyo.
Ang cute ng kabaka niya. Mga tataba na bilog na bilugan ng katawan. Kaya magkano presyo yung baka mo?
Alin pa? Binibigay po 37.
Ay, yung isang itim.
Alin po? Ito, 35 po.
Ah, 37.
37, 38, 5, 36.
Ay, ito, 37. Ay, bilog na bilog na naman ang katawan, ano?
Quality po yan.
Ang ganda ng katawan. Bilog na bilog eh.
37. Tapos ito naman ay 36. Ito, bilog din. Bilog din ang presyo ang baka. Ito naman ay itim na itim na baka. Parang Holstein. Ayan. Holstein ang bakang ito. Kakaiba. Ganda ng kanyang kulay.
Ah, Brahman!
Magkano yan?
50.
50,000 Brahman yan?
Brahman.
Parang Holstein.
Parang Holstein na nga kayo, no?
Holstein na bawa. Brahman ano?
Brahman.
Limang po.
50.
50,000. Makapal ng mabait na?
Ay.
Mabait. 50,000. Ito yan. Yung maliliit ay magkano?
Ato last 35.
Patong sa 35,000 itong maliliit. Ito, tsaka yun. Magaganda ang presyo ngayon ng baka. Ganda yun. Ay, magaganda ang presyo ngayon ng mga baka. Ito kay Kuya, pulang-pula ang baka. Patining. Mukhang malalaki din ang braso nito. Kaya magkano presyo ng baka mo?
Mahigit
Mahigit 40,000. 45,000.
Napibili, bibenta pa.
Ah, binebenta pa. 45,000 mahigit. Malaking baka, patining. Ayan, oh.
Pare, 35 ang kapatid ko ka binibigay sa iyo, pare. Ay, kaya na, pare, wag mo na pilitin. Ito, kahit 31 5.